Nakatanggap ng dalawampu't limang wheelchairs at apat na saklay ang mga P W D o persons with disability mula sa pamahalaang lungsod ng San Jose, Nueva Ecija. Ayon kay Mayor Mario Salvador, bahagi ito ng pag-alalay ng pamahalaan sa mga P W D. Nagpasalamat naman ang mga nakatanggap sa walang sawang pagsuportang ibinibigay sa kanila. Ayon sa Public Information Office, magkakaloob din sila ng prosthetic legs sa mga nangangailangan nito sa susunod na buwan. Samantala, mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa San Fabian, Pangasinan nagtulong-tulong sa Brigada Eskwela. May detalye si Hermie Jano.
Nakipagkaisa ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa isinagawang Brigada Eskwela dito sa West Central Elementary School sa Barangay Poblacion, San Fabian, Pangasinan. Nagsidatingan ang mga kaanib ng I N C sa paaralan ganap na alas sais ng umaga. Tumulong sila sa paglilinis sa buong paligid ng paaralan at inalis ang mga damo at mga kalat sa lugar. Labis namang ikinatuwa ng pamunuan ng paaralan ang kanilang pagtulong.
Uh, para sa lahat po na tumulong at tumulong at pumunta dito sa ating school. Maraming maraming salamat sa lahat po ng ginawa ninyo at sa patuloy na pag, pagsuporta sa aming school.
Asa ang pamunuan ng paaralan na muling tutugon ang mga kaanib ng Iglesia ni Cristo sa susunod na mga Brigada Eskwela. Mula rito, sa Pangasinan, para sa Eagle News, Hermigiano, I am one with twenty-five.
Inilunsad sa Ozamiz City ang basic swimming lesson para sa mga batang may kapansanan. Kaugnay ito sa pagdiriwang ng International Day of Persons with Disabilities. May detalye si Clever J. Gabriel.
Sa kauna-unahang pagkakataon, isinagawa dito sa Ozamiz City ang swimming competition ng mga kabataang mayroong kapansanan. Basic swimming lessons sa mga kabataang may kapansanan ang inilunsad ng nasabing lungsod kasama ang Pedaling to Live and Green Shelter of Plugs Incorporated na isang non-government organization. Ang layunin ng ganitong gawain ay upang maipakita sa mamamayan na hindi pabigat ang mga kabataang may kapansanan, sa halip ay dapat silang ipagmalaki dahil sa kanilang angking talento at galing. Ang Ozamiz City Barracuda Swimming Team sa pangunguna ni Coach Clark Kapangpangan kasama ang kanyang mga kabataang swimmers na silang nagsanay sa mga children with special needs ay taos-pusong tumutulong sa ganitong mga gawain upang hindi lang sila ang makilala sa larangan ng sports, gayon din ang mga kabataang may kapansanan. Isinabay ang paglulunsad sa mismong International Day for Persons with Disabilities upang maipakita sa buong mundo na kaisa ang mga Ozamisnon sa pagsugpo sa diskriminasyon at bullying at maitaas ang uri ng mga kabataang P W D.
Mga kabataang may cerebral palsy, child with autism, Down syndrome, learning disability at deaf na hindi bababa sa sampu ang sumali sa basic swimming lesson kung saan todo suporta ang kanilang mga magulang. Do you feel that you participated this basic swimming?
Me, I am very, very happy last Saturday and Sunday for the two-day training. And then some of my P- P W D, especially the deaf, very happy to join the training.
Matapos ang libreng basic swimming lesson ay nagkaroon ng kompetisyon sa paglangoy ang mga kabataang may special needs. Ang kapansanan ang mga kabataang ito, ngunit hindi ito ang naging hadlang upang maipakita nila ang kanilang kakayahan. Mula rito sa Ozamiz City, Misamis Occidental, para sa Eagle News, Clever J. Gabriel. We are one with twenty-five.
Samantala, mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa Maramag at Pangantucan, Bukidnon, naglunsad ng tree planting activity. Aabot sa mahigit limandaang seedlings ang kanilang naitanim. May detalye si Ira May Amorganda.
Nakiisa ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo para mapangalagaan ang kalikasan. Pinatunayan nila ito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng tree planting activity sa bayan ng Maramag at Pangantucan, Bukidnon. Bagamat malayo at mahirap akyatin, ay sinikap pa rin nilang makarating sa lugar kung saan sila magsasagawa ng aktibidad. Mahigit limang daan na binhi ang naitanim. Makatutulong ito upang maiwasan ang pagkakaroon ng landslide o pagguho ng lupa. Sinaksihan ito ng mga kinatawan ng L G U Pangantucan upang maturuan at magabayan ang mga lumahok sa nasabing aktibidad. Lubos naman itong pinagpasalamat ng L G U Pangantucan ang pakikiisa ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mula rito sa Valencia City, Bukidnon, para sa Eagle News, Ira May Amorganda, I am one with twenty-five.
At yan ang mga balitang tinutukan ng ating mga Agila correspondent mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Ang Agila Probinsya ay mapapanood rin ng live sa w w w dot eagle news dot p h mula Lunes hanggang Biyernes sa ganap na alas singko trenta hanggang alas sais ng gabi.
Kung may nais kayong i-report sa inyong probinsya, maaaring mag-email sa agila probinsya twenty-five at gmail dot com.
Ako po si Nea Mangaoang,
Ako po si Earlo Bringas and I am
one with twenty-five.